Inihayag ng Evernode ang mga bagong pangunahing petsa para sa paparating na airdrop nito sa mga X holders. Kaya yan po ang ating pag-uusapan sa video na ito. Yan ang airdrop para sa mga X R P holders. Kaya yan ang sabi po rito, ang Evernode, isang bagong Layer two network na may mga smart contract capabilities na binuo sa X R P Ledger, ay nagbigay ng makabuluhang update tungkol sa isang ipinangakong airdrop sa mga X R P holders. Kinuha ng project ang isang snapshot para sa airdrop noong September one na nagpapakita na ang mga qualified X R P holders sa X R P L Ledger ay makakatanggap ng five point one six milyong Evers or E V R S token, ang native, ang native asset nito sa launching ng project. Ayan. Gayunpaman, ang airdrop ay naantala dahil sa ipinagpaliban na pagpapalabas ng Xahau, isang sidechain kung saan gagawin ang Evers token. Sa wakas ay inilaunch ng Xahau noong unang bahagi ng November na inilipat ang airdrop sa katuparan. Yan, sa pinakahuling uh, update nito, ibinahagi ng Evernode na sisimulan nito ang formal na proseso ng paghahanda para sa airdrop sa November twenty-seven. Sa parehong petsa, nangako ang team na magbibigay ng impormasyon tungkol sa isang tool kung saan maaaring magparehistro ang mga user at ligtas na kalkulahin ang halaga ng Evers token na matatanggap nila para sa bawat X R P na gaganapin sa petsa ng snapshot. Yan, ang project ay pansamantalang na-schedule ng opisyal na launching ng token nito para sa December eighteen. Yan, ang pansamantalang planong ito ay dahil sa pagkaantala ng X R P-based na wallet na Xumm sa pagpapagana ng suporta para sa pag-clone ng account gamit ang Xahau Network. Sa kabila nito, nananatiling optimistic ang Evernode na malulutas ang isyu bago ang petsa ng launching nito na nagpapahintulot sa pamamahagi ng token at airdrop na magpapatuloy gaya ng nakaplano. Pansamantala, nakagawa na ang project ng Xahau account para sa airdrop. Hinikayat nito ang mga user na tandaan ang address at iwasang makipag-ugnayan sa mga malicious actor na maaaring magtangkang gamitin ang paparating na airdrop bilang pain para magnakaw ng mga asset ng user.
Yan, matagumpay ding nakumpleto ng Evernode ang pag-audit, yan, ang pag-audit ng mga pangunahing bahagi ng protocol nito. Ang mga paghahandang hakbang na ito ay lahat ay naglalayong mapadali ang isang tuloy-tuloy na token release. Ayan, pinapahusay ng Evernode ang lumalagong X R P L ecosystem. Ang nalalapit na launching at token release event ng Evernode ay kasabay ng panahon ng paglago para sa X R P L ecosystem. Ang mga kamakailang ulat ay nagpapakita na mayroon na ngayong higit sa one thousand five hundred na mga project sa X R P L ecosystem. Ang uh, isang bagong Layer two network at sidechain ay maliwanag na nagpapalawak ng mga abot tanaw at nagbibigay sa mga developer ng higit pang mga opsyon. Nagbibigay din ito ng daan para sa mas mahusay na mga dApp, yan, decentralized app, na maaaring makaakit ng mas maraming user sa X R P L. Kaya, ayan. Yan po ang uh, much anticipated airdrop para sa mga X R P holders. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag dito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siyang magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.